Woo! Sei arrivato! <laughs> Tolgo! <laughs> Hala pa! Hala pa! Okay, we're here. Andito tayo sa ano, sa, how do you say this? Sport experience. Eh, hindi naman tayo sportivo, hindi naman, ito sportivo, pero ako hindi ako sportivo. <laughs> Kaya hindi ko alam ang ginagawa ko dito.
Ano mga stand?
Ha? Pasyal lang, pasyal.
May cycling stand din, oh.
Gusto mo i-try?
Joke mo.
May spinning doon. And ito naman, Looney Tunes. Ano naman sa Looney Tunes? Ano meron sa Looney Tunes?
Ewan. Yan, may pa-hockey sila dun.
Hockey.
This is the second time na ginawa ang event na ito dito sa Darsena, Milan. It is offering free sports activities like paddle, basket, kite, wall climbing, and more.
Nakakatuwa. Pag nagutom ka naman, may bar naman sa likod. Pero kahit magutom ka dito, ang dami dito ano, restaurant. Dito pa lang sa mga, sa kabila nito, puro restaurant na to.
Restaurant, bar, ganun.
Hmm.
Ito naman, run.
So ito naman sa ano, Tapirulan. Ano bang tawag doon sa Tapirulan?
Treadmill.
Treadmill yun. May mga treadmill, treadmill pa. Diyos ko, pupunta ka dito para magpapawis. <laughs> Grabe. Ah, ano naman to?
Hindi, experience lang naman. Try, try, ganun.
Ano ma-experience mo naman dito?
Paddle, di ba yan?
Paddle. Ah, ito yung paddle. Yung parang tennis na mas maliit kaysa sa ano, sa tennis. Paddle, no?
Oo, paddle.
Oh, ito naman, parang you feel na nasa ano ka, nasa winter, winter, winter sports. Kasi mag, uh, mag-o-Olympics na, Winter Olympics. So, yan yung mga, di ba yan yung cable na sinasakyan ng mga nag-ski? Ano kayang kaganapan doon?
Grabe, ang galing naman ng event na to. Hindi ka lang maaaliw sa panonood ng mga booth nila, but you can also try them. Teka, teka, carry ba natin yan?
Okay, so this is the children's corner ng ano. Uh, children's corner naman talaga kasi pang uh, sports na pambata. May mascot. Saka sinong kasama nito? Nakakaloka. Uh, actually, they are from Deloitte. Mga mascot ng Deloitte yun. Ako manonood lang kasi wala talaga akong ano, wala akong talent dito sa ano.
Dito nga, oh, climbing pa ako, ganun.
Ikaw nga, try mo. Gusto mo try?
Kung hindi ganito sapatos ko, siguro tatry ko.
Siguro hanggang dyan lang ako. Può provare lui. <laughs>
And yes, this is the moment na pinahama ko si Mark.
No.
At from here ay sinamahan ko siya para makapagpalista sa pagwo-wall climbing. Makakaya niya kaya ang challenge na ito for today's video?
Yun, hubarin mo yung jacket mo.
Alam mo, naka-jacket ako bukas.
Kaya, akin na muna yung jacket mo.
Mamaya eh, bakod ko lang.
Day. Ayan na. Eh, kuhanin mo kaya to? Yung mic para nakamay ka.
Ano?
Dali, para, sige na.
Ayoko nga.
Arte-arte naman kasi nito eh. Dali na, lagay mo yung mic mo. Wait.
Proviamo.
Eh, metto il microfono. Kaya mo yan. Push.
Malbag ko. Grazie.
Ciao.
Ciao.
Allora, prima volta?
Sì, primissima volta.
Ok. Mettiamo un piede qua dentro.
Ok.
At dito nga sa part na to, parang ako ang kinakabahan sa gagawin niya. Pero malakas ang tiwala ko dyan kay Mark. Yakang-yaka niya yan.
Aspetta che adesso te lo stringo. Dalla parete abbiamo questa qua, si chiama imbragatura e quindi non succede nulla, sono io che ti faccio scendere.
Ok.
Se mi dici voglio scendere, va bene, ok.
Ok.
Ah, quindi arriva fin dove vuoi, non c'è assolutamente nessun problema. Vai pure.
Non c'è target.
Esatto, fin dove vuoi.
<laughs> Ok. Di ba, unggoy? Unggoy ang lola mo. Woo! Sei arrivato? <laughs> Tolgo? <laughs> Hala pa! Hala pa! Diyos ko po! May pinapagawa mo sa akin!
Ang galing! Sabi ko naman sa'yo, kayang-kaya mo yan eh.
Tapos, bella. Unggoy! <laughs> Nakaakyat ako doon.
Ay, carry.
Hindi ko na akalain. Kaya wait.
May isang challenge na naman kay Mark dito.
Sì?
This time, manalo kaya siya? Hmm, let's see.
Ah, ok. Vabbè. Quello chiuso che non si vede. Vado? Vado.
No. Eh, va bene. Grazie. Ciao.
Ragazzi, grazie.
Ciao.
Gusto mo kainin?
Ice cream, tsaka pizza. Pizza, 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 pizza.
Nagutom nga kami ni Mark kaya dito kami nakarating sa Glory Pop Pizza.
So guys, we're here in, ano ang tawag dito sa kinakainan natin?
Glory Pop.
Glory Pop? Hindi na namin na-vlog yung kinain. Hindi na kami nakapag-vlog habang kumakain. <laughs> Dahil gutom na gutom kami. Kasi naka-ano kami, naka-inter, naka-intermittent. Ganun pala yun. Pas sobrang gutom mo na, hindi mo na talaga siya ma-vlog. Kasi yung in-order ko is ano lang, normal lang. Pizza na margarita na white margarita. Fior de latte lang, walang keme, walang kahit ano. Nagustuhan ko naman, walang lasa <laughs> dahil wala kahit ano. <laughs> Oo, pero at least may olive oil na na may parang chili oil ganon. Yun, yun na lang nagpalasa doon. Pwede na. Kasi nagke-crave ako kahapon pa eh. Ikaw, ano yung in-order mo?
Yung may, ano yan, parang langgonisa nila dito yung salsiccia. Tapos na may chili paste at sili. Yung siling matamis ha, yung sweet sili, hindi yung maanghang.
Eh, pero nakita ko parang madaming nakalaman yung sa'yo eh.
Parang lang.
Oh, pero sakto lang.
Pero sakto lang siya. Masarap. Masarap naman dahil kasi 'di ba sabi nga niya dalawa ang kwan, ang dough na klaseng dough siya. Yung classical na pang Naples dough, yung classical na pizza na flat or yung, um, Roman, Roman dough. So ang chinoose natin is yung Roman dough, it's mas crunchier.
Kasi mas gusto ko yung ro- Roman dough kasi nga, oh, malutong siya, malutong.
Crunchy, manipis tsaka crunchy. Which is sa akin sakto lang. Oo, yung dough wala naman lasa, pero pag, ah, kinombine mo
Oo, wala, wala lasa yung pizza ko talaga.
Hindi, yung dough naman wala, kulang siya sa asin, sabihin na lang natin. Pero 'pag iko-combine mo sa lahat ng ingredients, okey naman siya.
Ang sa akin, ano, parang gusto ko naman ng dolce, ng sweet, pero parang hindi na ako, ayoko dito kumain ng sweet kasi meron, masasarap naman, hindi naman nakalagay may tiramisu, may cheesecake, madaming, at three kinds of cheesecake meron sila dito, may cannolo, may gelato, pero napapaibig talaga ako dun sa gelato dun sa may, sa baba ng bahay namin eh, yung favorite ko eh. Ikaw, bakit ayaw mo?
Oo nga. Hindi, gusto ko sana, pero alangan namang ako lang mag-isang kumain, hindi naman pwede yun.
Hindi, hati nga tayo, gusto mo i-try?
Ay!
Ayaw mo na.
Ayaw ko na. Tapos makikita kita kumakain ng ice cream doon. Papa, papaibig din ako, kakain din ako ng ice cream na hindi naman pwede.
Dap, da, dapat ice cream na lang.
Bawal! <chuckles> Ice cream na lang.
Okay, so go. Ice cream na lang. Ay, let's go. Tara mag-ice cream. We're here sa aking favorite gelateria, ang La Romana. Favorite namin to kasi ano, may cookies de la Nona. Ang tawag ko cookies de la Nona. <laughs> Pinaka-favorite ko yun eh.
Ciao! Due medie.
Guys, nandito kami ngayon sa ano, sa Gelateria La Romana, ang aking pinaka-favorite, uh, ang aking pinaka-favorite na gelateria. Grazie! Ito na ang ating uh, gelato. Hmm, sarap. Mm. Ano na? <laughs> Busog na. Busog na kami.
Tutulog na.
Diyos ko, busog na tayo. Nakakain na tayo ng lunch, nakakain pa tayo ng gelato, nakapamasyal pa tayo. Grabe ano no? Malamig na.
Uh, yung biglaan na lang lumamig.
So guys, paano ba yan? Diyan na muna kayo kasi tatapusin na namin yung vlog. <laughs> Until our next vlog guys. Thanks for joining.
Wait, wait lang sa susunod. Ah!
<laughs> Ciao.